What's up, guys, mga idol? Pahilot ang masakiton, mga idol. <laughs> Adoy.
Tungtong.
Adoy.
Sahur.
Ah. Langa.
Bukas yung cabinet piya, oh.
Ay, mo na ako manghilotay, mga idol, oh. Akong partner. Hindi ako pinabayaan.
Ning gwapa, guys.
<laughs> Ay, pakatawa piya.
Guys, oh.
Mawad anak ko Sophia.
Kini pud ning gwapa, oh.
Tumigil.
Gwapa pud ni isa. Tapos
I-ano mo, iayos mo, Bi.
Nagpa-spa ko, guys.
Pa-spa.
<laughs> Nagpa spa ko sa 12. Kung gusto nyo, mga idol, mura lang ito, mga idol. Tag 20 na. <laughs> Ala nga eh. O sige, ipikasin?
Tapos Tapos i-post yan, biha. Tapos i-post mo yan. Kasi i-ano ko yung ano.
Ang,
Basa dito ko.
O sige, ano?
Yung pagsuob ko sa'yo.
Bayad biya ka na di 200.
<laughs> 1 hour.
Ah.
Nakapoy ko.
Tingnan nyo. Tingnan nyo, mga idol. Silipin nyo lang, mga idol. Maganda rin. Kung gusto nyo magpa-spa, mga idol, dito lang. Huwag mo na ngayon.
Okay lang?
Alang kayo ba? Ha?
Okay lang hard?
Oh, lami no kayo ng heart. Ah.
60.
Tingnan niyo, mga idol, anong ginagawa sa akin. <laughs> Sinipon, mga idol. Ginawa siguro ng panghaplas ng sipon, mga idol. <laughs> Dako do kay kuan ba kanang lapad do kay kuan. Okay, ha?
Braso. Wala na, wala na masakit. Wala naman eh. Ha?
Yan. Ah, ah, ah. Oh, ah. Ano ba, Bi? Panot no?
Ano, mga ano, join, join, join. Mga holen.
Panahon kanina.
Dali.
Ito oh.
Ala nga eh. Ano ni pikas ni be? Ah, wala na sa ba?
Wala ko baby bus bi. Tungtong sahur, tungtong sahur. Maputi na balalina sono sono.
Mana?
Di
Braso na. Aga.
Banyak sa dula.
Mama, magluto kung sudan nimo ma para sa imo malaki.
Ayan.
Diyos, una. Okay, pagkaon na lang. Una. To.
Post ko nila. Post ko nila. Ayan, mga idol. Silipin nyo lang mga idol. Wala pang Arius yan, di ba? Lalo na kung may Arius.
<laughs> Kuchuk, kuchuk.
Yan, kanya mo kayo saya kanina yun, kanang maminod bi.
Dili man ako dili.
Kanang tawag ka kanang
Pi!
Umuypuy ba?
Inom mo na yan.
Ano na?
Niya.
Gamay pa gani na. Mas na siya pa. Ano to ba kung nataas pag view? Kung nabay baser. Ya, mo ingat sila, yaya ng tuwana. <laughs> Kung naay baser. Wapo ka tulog baser ba? Wapo siya nila tanaw, no? Sa uban, no?
Pag na mag-share, makita dito.
Ha?
Pag mag-share.
Nagawa mo yung mag-share good. Ganahan ko na yung baser.
Oo, kay daghan viewers.
Daga mo comment na kayo viewers ba? Sige na, pabasa mo! Ay, sus, ay ko yung kadluka. <laughs> Ay ko yung kadluka kung basa-baser mo kay malipay ko, ana. Imo ta mong express. Ito.
Ang pangit pina.
Imo ta mo expression. Expression to? Expression to. Tama na.
Katawa. Katawa siya eh. Katawa siya eh. Yeah, magbasher mo. Magbasher mo. Ganahan jud ko na ba sunod lang, promise.
Oy, Marites.
Kanang walay mahimo sa kinabuhi. Ang basher, sige. I like it, I like it. I like it. Di mo labi, sakit mo labi. Kuya nang mo.
Lamian sila ma.
Alam kaya ako mata.
Kuha sili nagluto.
Gina pikas be.
Diyos ko.
Ikaw ka, magantay ka sa manghihilot, di.
Ay, <laughs> mahilot na.
Ito juice. Arte budbuk.
<laughs> Dako ng mata.
Yag!
Ay, gamay lang mata. Ay.
Ikaw gamay diri. Dako. Dako lang bangag sila.
Yan ang basher mo.
Mo ni basher na ko kana. Basher na ko na.
Yan ang basher.
Grabe makabasher na.
Kay mga basher.
Grabe makabasher na ako. Number one basher na ko na.
Baruan bitaw. Baruan bitaw.
Ah, di ba? Di na ko maligo ni ma.
Dapat may salon pass. Maganda yun. Ganda kaya yun, may salon pass.
Tawag dyan.
Maganda yun sa ano.
Sa lampas.
Yes. Kay ka.
Nagtanong nga ako doon sa ano, sa butika. Sabi ko, magkano strip sale nila? Ano yun? 80 plus. Sabi ko la, nagmahal na strip sale. Dati, 50 lang man yun. Ha, talaga dyan na. No?
Tawag ko ba? Mga platok nila nga. Ano? Ano kaya maminod sa mga mo ba? Lagi? Simbak ko pa rin. Oh, type O ba? Type O man si mama ba?
Di.
Pikas, pikas, pikas. Oh. Wala na ako ipakita sa inyo mga troll. Tingnan ko, basher na mo. Basher na ba? Sige na, basta di kamoy makahatag sa kuwag magaan na buhay. Sige na,
Ibas ninyo, dako kag tiyanel.
Ibas ko ninyo kay tagaan ta mo magbahin pag makasildo na ko sa plan. Ah, silduhan ako ni Mita.
Pag masilduhan ka na, magmanihant ka na.
Pag masilduhan ko, magmanihan ko.
<laughs>
Tapos, katong mga basher nako, ako gusto silang atimanon kay ngano, kung dito nimo atimanon mawala to sila. Maya na sige basher.
Ibas nyo na si Arnel na ano, malaki tiyan.
Oy, basher niyo malaking tiyan.
Tanda na.
Tandaan na.
Kalipat. Gawin tiil.
Grabe po si Number 2 basher.
Number 2 basher to na. Kauban ako sa balay mo ni mga basher na ako, mga special na basher. <laughs> Oh, katong wala magsuporta nako, maraming salamat sa inyo ha. No. No, no.
Okay na, dili na ano? Di na ma, ano, mangkawit.
Di na.
Di na mangawit.
Di na. Ah. Sa ulo na pud mga idol kay kulang kulang sa tulog ba, malabad ang ulo si idol oh, niya tapos connecting sa mata gani.
Labad ang ulo sa lolo. Aminin mo na lang matanda ka na, oy.
Sa mata.
Kung ano.
Ay, mata gani. Eh, sa mata ba? Ah.
Why?
Huwag mo ipasok yung kamay sa ilong ha. Langa eh.
So, ibig sabihin, may lamig ka.
Ah, gani gabi lagi. Ah, bandala size na.
Sa gagabi?
Oh, ah, lain yung maminsan yung lawas. Ano man eh? Ang kuan murag kalentura sa sulod ba? Mailan man ginako. Kuha nga na yun, so ni no?
Pauli sa balay
Nya, di ba ya pwede yung mga idol, di ta pwede mga idol na mapalyado ta kay
Iya, upuan, bigyan mo upuan dali.
sus, 2 ka oras, ay 2 ka oras,
Tagan pa dyan ng ano.
2 ka adlaw. Nako. Taas kay mawala, dako na kay mawala ng mga idol.
Mao din ang guwapa guys.
Kung ato na.
Kini guys oh.
Piya.
Ah.
Pangit lagi. <laughs> Baser man po kunin mo no, kala ka. Kala siguro niya di ko niya baser.
Sa?
Ah,
Okay na?
Okay na bi, happy tagi masudlan ako matagal. <laughs> Okay. Idol, di kasuko sa ko idol. Agay. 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 Wa mo ko nagpaparlor, madre. Ay, idol. Okay.
Ito, masarap.
Idol, Masarap.
Masarap hindi?
Idol, ano sa tingin niyo? Hilot ba yan o kulata?
<laughs>
Ah,
Sunugon kini. Sunugon.
I-stop mo, eh, ganito mo muna.